Pwede mo na yung sapatos mo.
Bakit?
Yung pantalon, iha, iharap, isabit ko sa pako ha.
Alin?
Yung pantalon mo raw, sasabit mo sa ano. Sa... Tama yung nasa lamesa.
Bakit nga?
Tama yung nasa lamesa.
Asa? Ah! Hindi ang aga.
<laughs> Kaya nga, ay, tama na.
Ay! Basa, basahin mo, may nakasulat yan oh, sa gilid.
Sa gilid.
Yay! Hey!
Cellphone.
Cellphone.
Hey! Galing sa akin yan, Totoy.
Ang aga. Ga galing sa akin.
Tuwang-tuwa.
Ay, ayan oh.
Ikaw nga yung order ko. Sabi ko aga dumating.
Ay, wag pa pala no. Ako ang pantalon.
Lang, try-try ko muna.
Patingin nga.
Ang laki yun.
Ba't ang nakalagay dyan blue? Blue ang in-order mo.
Ano? Ay nga! Ano sabi niya na na nagata konting blue. Ano ako video yan? Hmm.
Try mo nga muna, contesting. Ah, contesting ko na.
Lakas.
Patingin nga. Patingin.
Kaya nyo, abot kayo.
Hindi, gawa nun.
Maingay eh.
Maingay din naman.
Paano sa school? Bubuhay mo yan kaya maingay? Kaya kaingay?
Hindi.
one hundred naman to, kaya maingay.